What's going on, everybody? Yvonne here. Ngayon magda-dive tayo sa isa sa pinaka-powerful pero underrated features ng HighLevel, yung built-in A I tools. Kung may business kayo, agency, or coaching brand, yung HighLevel A I tools ang magpapatipid sa inyo ng oras sa halos lahat ng aspeto. From pag-respond sa customers hanggang sa paggawa ng marketing materials, halos ando na lahat. So sa guide na to, sisilipin natin under the hood kung ano mismo ang ino-offer ng HighLevel A I at kung babagay ba siya sa business nyo. Tara, dive na tayo. Pero bago tayo magsimula, isi-share ko lang yung screen ko. Kung gusto nyong sumabay or i-try mismo yung platform, i-click nyo lang yung link sa description sa baba para sa free trial ng platform. Pagka-click nyo ng link, make sure na piliin yung fourteen day free trial option. Ilagay nyo yung company name nyo, ako nilagay ko test company, pangalan, phone number, email address, at piliin kung anong plan ang gusto nyo, either starter or unlimited. For most of you guys that are watching this video, I would probably go with the starter version just because it's pretty much all the features you guys care about when it comes to A I. If you guys are interested in it, and pretty much all the features as a whole. The time na gusto nyo nang talagang piliin yung unlimited plan ay kapag nagmamanage kayo ng multiple sub-accounts. Kasi yung unlimited plan nagbibigay ng unlimited na ganun. From there, lagay nyo na yung payment information nyo. Don't worry, hindi kayo ma-charge sa first fourteen days. I-check lahat ng boxes at pwede na kayo mag-start ng free trial. At kung hindi kayo happy within fourteen days, pwede nyo itong i-cancel ng walang bayad. Pagkatapos yung dumaan sa step na yon, tatanungin lang kayo ng ilang basic questions. Tapos once matapos, ganito na yung itsura ng screen nyo. Now, I'm assuming na nakalikot nyo na yung HighLevel before, pero kung hindi pa, may hiwalay na agency features at sub-account features. Sa video na to, magfo-focus tayo sa sub-account features. Pero para ma-activate natin yung A I features, kailangan muna natin pumunta sa settings dito sa gilid. Scroll down hanggang makita yung A I employee at i-make sure na naka-enable siya para sa specific sub-account na gagamitin natin. Now, once nagawa na natin yan, punta naman tayo sa isa sa mga sub-accounts natin para makita kung ano talaga yung meron. Pagdating sa A I-powered tools, anim ang pag-uusapan natin dito. Kagaya ng nakikita nyo sa HighLevel's website, mayroong A I features sa iba't ibang sectors. Merong voice A I, conversation A I, reviews A I, content A I, workflow A I assistant, at funnel A I. So, himayin natin isa-isa. Unahin natin with voice A I. Para ma-access to, punta lang kayo sa A I agent dito sa gilid. Dito nyo ma-access parehong voice A I at conversation A I. Basically, halos pareho lang yung ginagawa nilang dalawa. Ang difference lang, yung isa ginagamit para sa phone calls habang yung isa naman ay chat-related. Basically, anything na outside ng phone. Kunwari, gusto nyong mag-book ng appointment pero may ilang tanong muna bago mag-proceed. With Conversation A I, kaya nitong sagutin lahat ng klase ng tanong gamit ang knowledge base na nakapag-update na sa GoHighLevel. Ganito siya gumagana. Kung pupunta tayo sa knowledge base, at same case to para sa parehong voice A I at Conversation A I, pwede tayong mag-click dito sa maliit na box. Pangalanan natin kunwari ng knowledge base test. At dito tayo maglalagay ng kahit anong detalye na related sa knowledge base natin. Basically, dito manggagaling yung impormasyon ng A I model. Hindi siya kukuha ng sagot sa kung saan-saan lang. At syempre, ayaw mo rin yun kasi gusto mong maging specific sa business mo. Kaya pwede mong ilagay dito yung mga details sa description. Maglagay ng kahit anong U R L at automatic makukuha ng A I yung info mula doon. Pwede ka rin mag-upload ng mga frequently asked questions. Kunwari, what are your business hours? At matitrain yung bot na sagutin ito ng tama. May paparating ding feature kung saan pwede ka nang mag-upload ng files. Para na rin tong listahan ng instructions na usually binibigay mo sa empleyado mo. Pero ngayon, kaya nang gawin lahat ng A I para sa'yo. So once nasa loob na ng knowledge base yung information, alam na agad ng voice A I at conversation A I kung ano yung gagawin nila. Sa conversation A I, kung magke-create kayo ng bot dito, pwede natin siyang gawing parang general Q and A, appointment booking, or pwede rin gumawa ng totally from scratch. Essentially, every time na may potential customer na may tanong, matutulungan sila ng conversation A I. Sa voice A I, halos same lang. Pero ito yung phone version nun. So kung pupunta tayo sa create agent dito, pwede tayong mag-train ng specific agent depende sa kailangan natin. Kunwari, pwede tayong maglagay ng agent name, business name, yung language na gagamitin niya, pati yung voice. At pwede pa nating i-play agad dito para marinig. Pwede rin iset yung time zone at right now pwede lang siya for inbound calls. Pero later on, pwede na rin siyang gamitin for outbound para makatawag ng mga cold calls. Yung initial message ng agent magiging ganito: "Hey, you have reached this company." So in this case, test company. How can I help you today? At kung gusto nyong marinig kung ano yung tunog niya, pwede nyong i-press yung play dito.
Hey, Worldly eleven Labs friends, let's talk. Let's have a conversation about anything. My name's Jessica, and I'm looking forward to chatting with you.
Ayos, ngayon once satisfied na kayo, go ahead and press yung next. Dito na papasok yung knowledge base kung saan sobrang useful siya kasi dito natin sasabihin sa agent kung ano mismo yung gagawin base sa info na nilagay natin. At kung gusto nyo talagang mag-dig deeper, pwede kayong pumunta sa advanced mode para makita nyo exactly kung ano yung prompt na gagamitin. Kasama na yung background information at yung instructions kung paano haharapin yung mga queries ng callers. Pwede rin kayong magdagdag ng actions gaya ng nakita natin kanina, tapos i-press ulit yung next. Piliin nyo yung phone at availability nyo at ready to go na kayo. Ang cool part dito, bago nyo i-launch yung event, pwede nyo muna siyang i-test para i-make sure na smooth lahat ng flow. Okay, ngayon pupunta naman tayo sa next part ng A I features, yung Reviews A I. So kung babalik tayo sa company dashboard natin at pumunta sa reputation, makikita nyo na pwede nating i-configure yung Review A I dito mismo. Kaya sige, i-press natin yan. So i-make sure natin na hindi siya off and tara, gawa na tayo ng agent. Dito, similar sa Conversation A I. Pwede nating i-train yung A I model kung paano exactly sasagot sa iba't ibang reviews. Meron ding iba't ibang personalities pero pwede ka rin gumawa from scratch. Meron tayong Claire Flair na professional, Grace Space na empathetic, Taylor Sailor na optimistic, Axel Dazzle na playful, at Solution Sally na solutions-oriented. Basically, depende kung anong agent yung pipiliin nyo, ganun sasagot yung system kahit anong reviews ang papasok. Importante to kasi hindi nyo na kailangan sagutin lahat ng reviews araw-araw. Gagawin na ng A I yung trabaho para sa inyo. At base sa mga characters na to, pwede nyo piliin exactly kung sino ang sasagot sa customers nyo. Pero kung ayaw nyo na agad sumagot yung system, pwede nyo i-click yung suggested box at bibigyan kayo ng suggestions habang nagsasagot kayo sa customers. So yung pang-apat sa list ay Content A I. Sobrang powerful nito pagdating sa kahit anong content at marketing related. Kung pupunta tayo sa marketing dito, kanan, makikita nyo yung Content A I option. At pagdating sa Content A I, ang daming features na built-in kasi tutulungan kayo nito sa social planning, blog posts, funnels, websites, emails, at conversations. Dito rin, pwede nyong itrack kung ilang words na yung nagawa nyo, magkano yung cost, at words per day. Pero ayan, bigyan ko kayo ng example. Kung pupunta tayo sa sites tapos i-click natin yung blog posts, gumawa na ako ng isa para sa inyo. Basically, si Content A I mismo yung gagawa ng content para sa inyo. Kunwari, gumagawa tayo ng blog post dito. Hindi lang bloggers ang na-excite sa Remarkable, pati na rin yung readers ng blogs. South Golden. So ito yung template na pinili ko dito.
At kung gusto natin gawin ni A I yung magic niya, all we gotta do is click lang itong three little dots dito, tapos pindutin yung maliit na robot. Dito pwede na tayo mag-generate ng content gamit si A I. Pwede natin sabihin exactly kung ano yung gusto natin, outline, introduction or section, content title, brief description, kahit anong hinahanap natin, at kung anong specific writing tone. Pwedeng sarcastic, witty, professional, excited, casual, or funny. Tapos pwede rin magbigay ng iba't ibang variations yung system. Ang difference nito compared kay ChatGPT, kasi since lahat nandito lang under one roof sa HighLevel, alam na agad ng system kung ano yung kailangan nyo. Cool, diba? From there, i-click nyo lang yung generate at ayan, dire-diretso na kayo. Alrighty, so yung number five sa list ay Workflow A I Assistant. At honestly, ito siguro yung pinaka-favorite kong use case ng A I. Para ma-access to, punta lang tayo sa automation. Basically, ganito gumagana yung workflows. And okay lang kahit hindi nyo pa to nagamit before. Pero nakasenter siya sa if-then logic. So kung may nangyari, then susunod yung X, Y, at Z. Meron din tong maliit na diagram para mas madali nyong makita. Halimbawa, kung may customer na nag-book ng appointment, then magsasend tayo ng email. At syempre, hindi lang isang step yan. Kasi pwede ka rin gumawa ng use case para sa halos lahat ng possible scenarios. So tara, pili tayo ng isa from template para makita nyo kung ano yung itsura. Kunwari, mag-select tayo ng recipe. Basically, itong mga recipe ay templates. Andito yung iba't ibang klase, like kung may missed call, pwede tayong mag-reply sa kanila automatically gamit yung WhatsApp. Pwede rin tayong mag-respond sa Facebook comments gamit si A I. Same thing din for Instagram or kahit sa appointment booking. So tara, tingnan natin kung ano itsura nito. Boom! Ayan, makikita nyo dito na ang daming if-then options. Mag-uumpisa tayo sa initial trigger, which is yung contact tag. Tapos magsiset ng appointment prompt, tapos hintayin natin yung response. Meron ditong dalawang options kung nag-reply sila. Then gagawin natin yung X Y Z. Kung hindi naman, iba yung gagawin natin. Cool, diba? Ngayon, baka natanong nyo, saan papasok si Workflow A I? Nandito siya sa baba kung saan pwede nyong iselect yung Workflow A I mismo. At basically, kung wala pa kayong experience dito, pwede nyong i-type ng plain English kung ano yung gusto nyong mangyari at gagawin na agad yon ng system. So, pwede kayong tulungan ni A I na i-build mismo yung workflow, mag-add ng specific action, mag-configure ng action, mag-suggest ng next steps, i-describe yung workflow at kung ano ginagawa nito. I-optimize para mas gumanda pa or kahit bigyan kayo ng support article suggestions. Pwede nyo nang i-explain in plain language na gusto ko X Y Z yung sumunod. At automatic na gagawin ni system yung workflow para sa inyo. Wala na kayong kailangan gawin. Tas kung hindi kayo satisfied, pwede nyong i-tweak manually or ipamodify ulit kay A I. Ito yung pinaka-favorite kong feature kasi habang lumalaki kayo, mas madami nang pumapasok na bagay na kailangan nyong i-handle. At pwede nyong gamitin yung workflows para halos sa kahit ano. In that way, parang nasa multiple places kayo at smooth lahat ng flow. Awesome! So, yung last use case natin for A I sa list ay Funnel A I. Kaya balik tayo sa main menu. Punta tayo sa sites, press new funnel, tapos piliin nyo yung Funnel A I dito. Pero ngayon, nasa name na mismo at sobrang dali gamitin. Pwede mong sabihin kay system kung ano exactly yung gusto mo pagdating sa funnel at siya na yung gagawa para sa'yo. Kunwari, i-click ko yung text. Yung industry ilalagay ko as size shop.
Boom! Makakagawa na tayo ng funnel na magge-generate ng more leads. Yung content dapat friendly yung dating. So tara, i-click natin yung generate. Ngayon, kahit hindi pa siya yung exact final product na gusto mo, bibigyan ka nito ng massive head start. Ayan, si Funnel A I mismo yung nagbe-build ng funnel para sa atin. Pwede na tayong umupo at mag-relax. Awesome! As you guys can see, ginawa niya from complete scratch. Super easy gamitin. At tulad ng sinabi ko kanina, gets nyo na, baka hindi ito yung exact final version na inaasahan nyo. Kaya anytime, pwede nyo pa rin siyang i-edit. At yung edit sobrang dali lang din. Drag and drop lang. Wala ka nang kailangang alamin na code or kung ano pa man. Para gawin yun, punta ka lang sa Add Elements. Pwede mong i-drag and drop itong mga to or i-click mo lang yung text dito. Modify, boom. Super easy gamitin. At ayan mga folks, nakita nyo na, yung A I features ni HighLevel ang magpapatipid sa inyo ng sobrang daming oras at energy. Mula sa pagsusulat ng emails, paggawa ng funnels, hanggang sa pag-automate ng ilang tasks nyo. Sobrang straightforward lahat kasi nasa isang roof lang siya. Kung gusto nyo i-try yung platform totally free, yung link nasa baba ng description. At kung nakatulong sa inyo ang video na to, please don't forget to leave a like at mag-subscribe for more videos like this. Kasi sobrang nakakatulong yon to support the channel. Till next time, peace.